Ka pa lang sa channel ko, e-like na ang video na ito. At mag-subscribe na. Sa vlog na ito pag-uusapan natin ang pinagkaiba ng linguistic convergence at linguistic divergence. Ang linguistic convergence at divergence ay mula sa teoryang akomodasyon. Ang teoryang akomodasyon ay nakapokus sa mga taong kasangkot sa sitwasyong pangwika sa proseso ng pag-aaral at pagkatuto ng pangalawang wika. Para lubos na maunawaan, panoorin ninyo ang video na ito.
Hello Filipino.
Hello sir, welcome here in Bicol.
Well, thanks for that, men. Can I have a seat?
Yes sure, you can. Come take a seat. By the way, I am Juan Di Magiba.
Oh, I am Kyle Scott.
Nice to meet you sir. May I ask you sir? But don't be rude.
It's okay, go on.
Are you an American? Why are you pango?
Ha ha ha. Your statement sounds humorous as it is, but what do you mean about Panu?
Hee hee hee. You know sir. Ah. Pango is flat nose, but in your case it is only semi-flat.
Ha ha ha. Actually, I am a Philam but an American citizen. My father is an American born in New York while my mother born in Philippines. She is a Bicolana, live somewhere here in Albay.
Ah, I see. But I gonna dugu-dugu on your speech sir.
Ha ha ha, you are funny men. What do you mean of dugo dugo?
Ah. You know sir. When you speak English, it makes me hard to understand. So there's gonna blood flow out from my nose.
Ha ha ha, you're funny. It is nosebleed, ha ha ha.
That is it sir. It's true.
Your county does not only have beautiful tourist spots, but also a welcoming people with a sense of humor. I love Philippines. It is really more fun here.
Thank you sa iyo sir. No matter how hard to understand you. Because I am a Filipino. Ready to adjust.
Mula sa video na inyong napanood, ano ang mahihinuha mo sa linguistic convergence? I-comment na yan sa baba. Ipinapakita sa linguistic convergence ang interaksyon ng mga taong nakikibagay sa pananalita ng kausap, para bigyang halaga ang pakikiisa at pakikipaglagayang loob. Sa video na inyong napanood, kahit hirap man sa pag-Ingles si Juan ay ginagawa niya pa ring makisabay sa kanyang kausap na Amerikano. Kaya sa huli naging magkaibigan ang dalawa.
Ngayon panoorin naman natin ang video ng Linguistic Divergence.
What the?
Hello, Christine.
Oh. Do you want photograph? Or autograph?
Maaari bang makipagkaibigan?
Duh. I can't understand you. Speak English.
Kailangan ko pa talaga mag-English. Filipino din siya.
What are you thinking, dumb?
My name are Alex de la Cruz. Dos, me and you be friends.
Ha ha ha. What a stupid person. I don't need you. Why should I accept you? You can't even construct a correct English statement. Go away. And never expect that we can be friends.
Sa video na inyong napanood, batid kung alam na ninyo ang ibig sabihin ng linguistic divergence. E-comment na sa baba kung ano sa palagay mo ang linguistic divergence. Ang linguistic divergence ay nagpapakita ng paggiit ng sariling identidad o pagiging iba dahil sa pilit na pag-iba ng pananalita sa kausap. Sa video na inyong napanood, kahit man isang Pilipina si Christine at nakakaintindi ng wikang Filipino, pilit niya pa ring pinapagamit ang wikang Ingles para ipakita ang pagiging angat sa kausap. Makikita na hindi nagkaisa sina Christine at Alex. Maraming salamat sa inyong pakikiisa at pakikinig. Hanggang sa muli, paalam.